Hi guys! Samahan nyo kami today. Tuturo namin sa inyo ang bilihan ng tuyo sa downtown Toronto. Let's go! Malapit lang ba dito yung bilihan ng tuyo?
Oh, malapit lang. Sa Spadina. Anong masasabi mo sa weather ngayon? Okay pa ba?
Mm, parang lumal... Okay pa, pero minsan yung morning parang lumalamig na, no?
Mm.
What we will eat?
Eh, tuyo nga, di ba?
Ay, gusto ko parang chicharong, ano, baby.
Ah.
Chicharong balat ng manok.
Eh di, tignan din natin. Bumili tayo ng tuyong frozen.
Tara, let's go!
Tuyong frozen, tsaka balat na manok.
Asan na ba tayo? Malapit na ba tayo?
Oh, eto, pagkatawid natin.
Oh.
Ayan, oh.
Ay, di ba yun din yung store na nagtitinda ng bangus? Parang gusto ko din ng bangus.
Ayo, dyan nga. Yung un unfrozen. Yung frozen lang naman, ginawa nilang unfrozen.
Oh.
Ayan na tayo, baby, oh.
Gusto mo ba? Pasok ako? Tingin lang akong bangus.
Oh, oh.
Ito, meron silang saging na saba, tsaka tuyo, pero hindi luto. Tsaka daing. Yes. Tsaka bangus. Oh, meron pala silang malunggay dito. Tsaka dahon ng sili, tsaka dahon ng ampalaya. Um, may frozen kamyas kaya sila dito. Burong kamyas. Masarap kasi yung sausawan sa isda eh.
Guys, oh, lintik dito. Merong Pure Foods corned beef, may Argentina, six ninety-nine. Pero pal dyan tayo sa Palm. Yan na, pinakamasarap. May Skyflakes sila dito eh. No, grabe dito, may Piattos. Oh. Oishi, mura-mura Oishi nila.
Can we get Piattos?
Ikaw, isa lang, pero bikat kasi ako eh.
I know, me too. Ay,
No. <laughs> Speaking of bikat, ayan oh.
sa mga flavor kayo mag mag magtatay. You choose the flavor, Ribo. Which one?
Guys, ayan, nakita ko ang cheesy. Malapit lang siya sa liver spread, oh. Kompleto tayo. Akadali tayo spaghetti. four ninety-nine ang isa. Oh, tragis. four ninety-nine ang isa. Ilan ang gusto mo? Tatlo? Puta. <laughs> Ang mahal. Hayop na keso yan. Mm-mm. Pwede naman akong bumalik bukas.
Let's go!
Saan tayo pupunta? Saan ka bibilin tuyo ngayon?
Sa Tagpuan. Sa may Kensington.
Ah.
Sa downtown Toronto. Let's go!
Ito yung pinaglihi ko kay Ribo, oh. Longgan.
Longgan.
Fruits and vegetables.
Sili, oh. Sigang.
Alam ko na magpapabili ako sa nanay ko ng kamyas. Yung burong kamyas. Tapos pwede tayong mag, magluto ng piniritong bangus. Pero kahit ano, kahit anong piniritong isda. Tapos burong kamyas, ang sausawan, sobrang sarap. Yummy. Nung kasing nakatira ako kila ate, nakakatikim ako noon. Ewan ko kung saan siya nabili, hindi ako sigurado saan. Pero papabili ako sa nanay ko.
Ah, baka sa Facebook. Tignan mo sa Facebook.
Oh. Tinry ko na maghanap, wala eh. Paborito ko yon yung sausawan na burong kamyas. Ang dami ng mga ano, kalapati dito. There's few more seconds left. thirteen, twelve. Laging madami nakain dyan sa po na yan, no? Pero hindi pa natin yan natatry.
Ah, oo. Diyan sa Pohang.
Let's go!
Gusto mo ba ng po?
You okay, Ribo? Tignan mo yung posisyon. Alam mo anong nilalagnat yung nanay ko, binilhan ko siya ng po. Yung soap, nagustuhan niya.
Ah. Oo.
Sarap daw.
Ah, ah.
Akala ko, nakatikim na siya noon, di pa pala.
Ay, hindi pa ba talaga?
Yeah.
Yan ang number one ano ng Pinoy eh. Unang nagugustuhan eh.
Ay, dito pala tayo nag-date noon, no, baby?
Ayan, ah.
Naalala mo?
Kachi din pala yan. Kachi.
Yeah, kumain kami dyan ni Aman eh. Napakadami niyang kinain, Diyos ko.
Ba, ikaw ma- maraming nakain dyan.
Sobrang dami niyang nakain, guys. Tapos ako pa pinagbayad, my God.
Diyos ko.
<laughs> Joke lang.
Drawing ka, ha?
<laughs> Pero ang sarap ng kain natin dun, no?
Ah.
Natatawa ako sa kuya ko. Sabi niya, ipinanood daw niya yung isa nating vlog.
Ah.
Tapos daw eh, napanood niya yung sinabi mong, ayaw magpa-picture sa akin ni Olga, dito yung unang, yung unang place ko siya dinate, gano'n, nadudurog ang puso ko. Tawa daw siya ng tawa. <laughs>
Oh, saan yun? Saan place ba yun?
Sa ano yata yun eh, yung vlog natin na nagpunta tayo ng Harbor Front.
Ah.
Oo. Tapos sabi niya, tawa daw siya ng tawa. Kasi yung sinabi mo nga nadudurog daw puso mo. Ayan guys, dyan kami nabili nung ano, patty. Sobrang sarap nung patty nila.
Golden Patty.
Ay sabi pala ng kuya ko, ipagdadala ka daw niya ng isang kahon ng golden patty.
Oh, talaga. Oh, salamat ka mo.
<laughs>
Ayan, mahilig tayo dyan. Pambaon natin yan. Oh.
Ayan, lagi namin yung binabaunan. Ayan, ang daming mga vintage shop dito, no? Ayan, oh. Parang dalawang beses tayo nag-date dito, no, baby? Yung una naming date, kumain kami sa may, ano, anong tawag doon? Yung tacos.
Tapos,
Tapos sobrang sarap ng fish tacos nila.
laki ng pakwan, guys. Oh, nine ninety-nine.
Nagtitinda to ng mga herbs, eh.
Seeded, oh. Ganda, quality.
Potatoes. But they don't have it.
Dito tayo ngayon, guys, sa Kensington Market. Kensington Market.
Wala nang halaman, no? Ito yung nagtitinda ng halaman, eh.
Ang daming tinda. Oo nga, eh, patapos na ang summer eh.
No. Yeah, they don't have it.
Hinog na hinog ang pinya, no? Sweet golden pineapple. Ayan, guys, oh, hinog na hinog ang pinya, oh. Asan tayo?
Sa Kensington Market.
Ba't ka na andito?
Bibili ng tuyo.
Ah, uh,
Ito kasi yung parang palengke ng downtown Toronto. Yung parang mga tiangge, gano'n, no?
talipa pa, oh.
Oo, yung mga store nila. Mga vintage, mga lumang damit.
Ayan, oh, meat locker. Pag bata ka pa, binata ka, Foot Locker ang punta mo.
Loko, what's this?
Pag may asawa at anak ka na, meat locker na ang punta mo.
<laughs> Meat locker. Pwede ba akong pumasok doon?
Saan?
Diyan, no, sa ano. Ano, tignan mo, parang ang sarap kumain dito. Tignan mo.
Ah, oo nga, no.
No? O ano, saan na ba tayo papunta?
Doon nga, sa Tagpuan.
Let's go. Ang cute, oh.
That's what it is. Drizzle, drizzle. I kept saying sprinkle, sprinkle, but it's drizzle, drizzle.
Really? <laughs> Ano, ililibre mo ba ako ng burger?
Ay, masarap ang burger dyan, baby.
Two cheeseburger.
Kasi may pwedeng steak yung burger nila eh.
Oh, mura! Tignan mo, one price plus one pop pa yung fifteen dollars.
Ah, mura dyan. Masarap dyan.
fifteen dollars plus two burger pala yun. Two cheeseburger.
Mm-mm.
Oh, ano, kaskas na ba?
<laughs> Hindi pa. Tuyo lang ang bibili natin ah.
<laughs> Nag, nagre, <laughs> nagre-reklamo na.
Let's stick to the budget. Ah, tara, tara.
Hindi kaya ito ng halaman? O, design niya yung mga yan. Ay, design niya. Ribo, sit down, please. Ribo, you, you want a shade? Naalala mo, nagpapabili siya ng sunglasses sa'yo.
Ano, mamili ka na. Oh, wow.
Ribo, you choose. Nasaan na ba yung store?
Ay, hanapin natin yon. Tagpuan.
I-search ko na nga. Mm, nasa iyo pala ang cellphone.
Ang tagpuan na hindi matagpuan.
Dito ba tayo kumain? Sa El Tropo?
Oo, sarado na. Oh.
Ay, wala na, no. Dami nag, nagbebenta dito ng mga jewelries, no?
Oo. Ito ang pinakasikat dito. Oh, na landmark sa Kensington. Yung kotse. Oh. Kotseng may halaman.
Oo nga, no? Nice.
Ayan, dyan ako nag-gimmick noon lagi. Oh. Sa supermarket. Yan, baby. Oh.
This is taco taco. Look.
Tako, tako.
Tacos and burritos. six fifty.
Ang isa, dali namang gawin sa bahay, eh, no?
Oh, yung ginawa nga ni Dico eh, sobrang sarap. Ribo, are you okay? Mommy's so thirsty. <laughs> Cute. Oh, ayun oh, ayun na. Let's go.
Ayun na nga, no?
Ayun na, oh. We have to cross.
As, malapit lang pala.
Yeah. Eh, sabi kanina, nine minutes, nine, sorry, nine minutes walk pa eh. Akala ko malayo pa. Ito na pala.
Ayan, guys, oh, tagpuan.
Buti dyan sila nagbukas, no?
Oh, look at him! He's biking, Ribo. Dapat matuto rin si Ribo magbike.
Oo.
We're going to Tagpuan.
Malayo ba nilakad natin?
Hindi naman, okay lang. Sanay na ako.
Mm.
Parang ngayon hindi na ako nalalayo.
Oo.
Dati, nung sa Panda tayo, hirap na hirap talaga. Pag alam kong pupunta ng highway, eh, sobrang naaano. Pero ngayon, hindi na.
Oo, ito na. Tagpuan. Home style Filipino cooking.
Mm-hmm. You think we can go inside?
Tapsi.
Ang bango. Ang bango, baby. May naamoy ako. Sobrang bango. May, may dinuguan sila, oh. Parang mukhang masa- masarap kaya to.
Ano yan?
Ano oh?
Sisig?
Hindi, itong nasa gitna.
O, kaldereta yan, ah.
Hi! Meron pa yung tuyo?
Tuyo?
Ah.
Wala po ngayon.
Wala. <laughs> Wala daw tuyo.
Jeprox lang meron.
Anong chef ko?
In
<laughs> May fishball kayo, yung frozen? Meron daw. Ano, bibili tayo.
o, ayan, bumili ka, kikiam.
Ilang grams yung ano nyo? Fishball.
Yung fishball po, gusto niyo po ba frozen or yung luto na?
Ano gusto mo?
Frozen.
Frozen. Kami na lang magluto.
Ang cute naman ng store nila, no?
Yeah. Saka mukhang malinis.
Yung fishball po ba, walang frozen, pero meron kami sa store.
Ah.
Ah, eh yung...
Cake yan meron.
May kikya. Ay, kikya.
Na frozen.
Meron kayo ngayon.
Na, kaya bumili ako ng ano guys, chicken skin, kikiam, and atsara. Yummy.
Na, baby. Ano lahat yung mga nabili mo?
Ito, bumili tayo ng chicken skin.
Ooh.
Na uh, kikiam, pakita ko sa inyo guys. Kikiam.
Yeah?
Daddy Dang ang tatak.
Sayang, walang tuyo.
Kikiam. Ah, wala nga tuyo, ano. Tsaka ano pa ba? Atsara. Homemade atsara nila.
Mm-hmm.
Yan. Tikman natin chicken skin. Expressway to heaven.
Ooh, crunchy.
Mm.
Mm.
Mm, ang sarap. Ang lutong. Mm.
Ano, yummy?
Mm.
So, ayan guys, dito lang yan sa Tagpuan sa <laughs> may Kensington. Sorry. There you go!